Hello guys, for today's video, may share naman ako sa inyo yung luluto. Ayan guys, umpisahan na natin maggawa ng piyaya. Piyaya pala yung gagawin natin ngayon guys. Dahil favorite namin yan, gagawa na lang kami kasi malayo yung pinanggalingan pa niyan guys. Sa Bacolod pa talaga yung pinakamasarap na piyaya. Umpisahan ko na gumawa ng dough. Dito sa ating bowl, naglagay lang ako ng two cups na all-purpose flour. Maglagay din ako ng salt. one half teaspoon ng salt yung gagamitin natin. Maglagay din tayo ng oil. one fourth cup of oil. Kahit any brand po ng oil yung gagamitin natin. Basta wag lang yung matapang. Maglagay din tayo ng water. one cup of water. Pero dahan-dahanin lang natin paglagay guys. Kasi depende kasi sa absorb, pag-absorb sa flour. Depende din sa flour din na ginagamit natin. Ayan, ngayon imimix ko lang siya. Hindi ko lang inubos yung tubig. Ayan, mag-, mag-add lang din tayo ulit. Tapos, i-mix ko lang din. I-add ko na lahat. Ayan. Dahil hindi na kaya sa ating spatula guys, gagamit na tayo ng kamay. Ilalagay ko na siya dito guys sa table para imasahe, imasahe muna natin siya. Hindi naman ganun katagal yung pagmasahe natin. Ang importante yung ma-mix lang siya ng maayos yung mga ingredients.
Naglagay lang din akong unting flour sa ating table habang nagmasahe tayo. Ayan na guys, nagawa na natin yung dough para sa piyaya. Ayan. I-rest muna natin ng thirty minutes yung ating dough. Ilagay ko muna dito siya guys. Para naman sa ating filling, maglagay tayo dito sa ating bowl ng one cup ng all-purpose flour. Kasi habang nag-rest pa yung ating dough, gagawin muna natin ito. Sunod ko namang ilagay guys yung ating sugar. Dahil walang maskubado guys. Ito na lang yung gagamitin natin. Yung pinakapulang-pula po na asukal. Ayan, one and one fourth cup of sugar yung gagamitin natin dito. Depende din sa inyo kung gusto nyo ba ng matamis o gusto nyo rin bawasan. Nasa inyo po kung gusto nyo bawasan yung tamis or dagdagan yung tamis. Ngayon, maglagay naman din tayo ng oil. one and one half teaspoon oil yung gagamitin natin. Mag-add din tayo ng water. Pero dahan-dahanin lang din natin paglagay para baka ma-over. two to three tablespoon ng tubig yung gagamitin natin dito. Ngayon, halo-haloin ko lang siya guys. Yung hindi rin siya masyadong matubig yung ating filling. Kailangan sakto lang siya. Ayan, kakamayin ko lang din ulit. Kasi mahirap yung spatula guys. Para ma-mix talaga ng maayos. Kung medyo basa pa yung filling, pwede din kayo mag-add na lang din ulit ng flour. Ayan na guys, ito na yung ating filling na ilagay. Kailangan ganyan na yung magiging hitsura guys.
Lagay ko lang siya dito kasi hahatiin natin. I-divide na natin yung ating filling. Ayan na guys, ngayon hahatiin na natin sa gitna. Wala naman tayo yung panghati talaga guys. Spatula na lang yung gagamitin ko. Ayan guys, nahati na natin. Naglagay lang din ako ulit ng flour sa mesa. Papantayin ko lang guys. Tapos hahatiin natin sa gitna. Ayan, divide na natin guys. Ayan, dahil na-divide na natin guys, bibilugin lang din natin yung ating filling. Tapos ilagay ko lang muna dito. Ayan, ganyan lang naman, simple lang. Ayan, ito naman yung isa yung aanuhin natin guys, sa hatiin. Ayan, slice lang din natin sa gitna. Ay. Bibilugin lang din natin ulit. Ayan na guys, tapos ko na na bilog-bilog yung ating filling. Antayin na lang yung natin yung ating dough. Ayan na guys, after thirty minutes. Ayan na yung ating dough. Ngayon, i-slice ko lang siya sa gitna.
Ayan, i-roll ko lang din siya guys. Para ma-divide natin. Ayan guys, hahatiin ko lang din siya sa gitna. Ayan guys, ibilog-bilog lang din natin. Ayan, ilagay ko lang muna. Ito naman yung isa guys. I-roll ko lang din. Hahatiin ko lang din sa gitna. Hindi na to napantay guys. <laughs> Ayan. Ayan, dumikit pa. Bilog-bilog lang din natin unti. Ngayon guys, ipa-flat lang natin yung ating dough. Gagamit lang ako dito guys ng baso kasi wala akong rolling pin. Ayan, ilagay ko na yung ating filling dito. Tapos, i-close lang natin. Na hanggang sa matakpan na yung ating filling. Yung wala na talagang makita guys. Ayan.
Ngayon, ipa-flat lang din natin gamit yung baso. Yung iba guys, gusto lang yung medyo makapal. Nasa inyo pa rin yun. Kung gaano kakapal yung gusto nyo. Gusto nyo rin ba ng manipis? Sa akin, kapalan ko lang din unti. Ayan na guys, yung ating piyaya. Ilagay ko lang din siya dito. Ayan. Mag-flat lang din tayo ulit. Maglagay lang din tayo ulit ng filling sa gitna. Ayan. Tapos, i-close lang din natin guys. Hanggang sa matakpan yung ating filling. Ayan. Tapos, ipa-flat lang din natin. Dahan-dahan. Ayan na guys. Nakagawa na naman tayo ulit. Ayan guys. Meron din tayong ginawa yung makapal. Para titingnan natin kung anong mas maganda. Makapal ba or yung manipis. Ayan guys. Makapal na siya. Ayan na guys. Tapos na natin na flat yung ating piyaya. Ngayon, lulutuin na natin siya guys. Ayan na guys. Naka-on na yung ating kalan. Kailangan talaga guys, low heat lang yung ating apoy. Ngayon, maglalagay na ako ng piyaya sa kawali.
Ayan guys, apat lang yung nagkasya sa ating kawali guys. Pero mas maganda kung malaki yung gagamitin nyo para mas marami yung magkasya. Ayan, antayin lang natin ng three to four minutes guys. Naantayin din natin siyang mag-brown yung kabilang side. Ayan guys, medyo nag-brown na yung ating piyaya. Medyo lumulobo siya guys. Okay lang yan. Ayan, binaliktad ko na siya guys kasi nag-brown na yung ibang part. Ayan guys, nakabaliktad na silang lahat. Ayan guys, natanggal ko na yung first batch. Ayan yung makapal, ito naman yung manipis. Medyo mahirap pala pag medyo makapal guys yung pagkagawa. Ayan na guys, yung ating piyaya. O diba? Ang ganda. Sana may natutunan po kayo sa aking video. Bye!